At dahil hapon na naman nga, nagutom na naman kami. <laughs> Ganyan kami magbanding. Talagang foodie ang pamilya namin. Mahilig talaga kami maghanap ng pagkain na masarap. Tapos, dito nga namin napu- uh, napili, kunyari healthy living tayo for today's video. So, namili kami ng mga salad-salad pa, yung mga, mga gulay-gulay. Para kunyari healthy. Para tong yung, alam niyo yung Subway, syempre alam niyo yan, yung may mga parang mga gulay-gulay na pwede niyong isahog sa inyong pita ba o wrapper, kung ano man ang tawag dyan. Basta, ayan yan, ay mga gulay na pamimilian nyo. Saka, hindi ko ala- alam yung mga pangapangalan. Sila ate kasi umu-order, nag-video lang ako. Tapos, syempre, imekos-mekos na yan, yung mga gulay na ilalagay sa ating pita. Kung pita bang matatawag yan. Tapos, pagkalagay nga, syempre, ibabalot-balutin mo ko ng hiwaga ng iyong... Ayan na nga, pagkatapos balutin ni ate, papainitin niya ba? Kaya nilalagay niya dyan para, hindi ko alam pa, para kung tumiklop or whatever. Basta iyan yung process. At syempre, inaantay na nga namin ang in-order namin dahil ihahatid nga sa table namin yung in-order. Ay, hindi pala, tatawagin pala tapos kukunin. Kapag ka tinawag na yung pangalan mo, kukunin na. At tapos na nga, dumating na nga yung, ready na nga yung in-order namin. Kaya kinuha na ng aking brother-in-law at tinikman agad ng kapatid ko at mukha namang nasarapan siya, hindi ko lang napakita. Hati-hati lang pala kami kasi medyo pricey din siya dahil nasa three hundred something din yung presyo bawat isa, kaya syempre hati-hati lang. Ang masasabi ko lang, ang tip ko lang sa inyo, if makikipag-date kayo tapos pa, kunyari pa-cute ka, huwag kayo dito kasi nakakawala ng ganda. <laughs> Nakakawala ng poise ang pagnganga dahil medyo messy siyang, messy siyang kainin. Syempre kailangan mong ibuka ang iyong bibig para kumasya yung ano, yung pagkain. Kung hindi mo ibubuka yung bibig mo, ay nako, hindi ka makakakagat. Kaya parang bawal ang pa-cute-cute <laughs> dito. Makikita agad yung pagkatao mo. Ayan, papahinga na ang ating bunganga dahil hindi mo na kailangan ngumanga ng malaki dito. Dahil medyo, syempre, medyo malambot na tong kakainin natin. Nagpunta nga kami sa Caramia dito din sa May Nuvali at marami silang mga flavor ng ice cream, may cookies and cream, may turtle pie, may cookie dough, may blueberry. At syempre, ang kagandahan dito, parang sa Australia, pwedeng pwede kayong tumikim. Sabihin nyo lang, ate, pwedeng patikim. Tapos sabihin nyo lang yung ano, yung flavor na gusto nyo. Kahit nga lahat tikman nyo eh. Basta bibili kayo ah. Hindi yung pagkatikim, ay okay na pala. Alis na ako kasi nabusog na kayo <laughs> kakatikim. Wag naman, bumili ka naman kahit isang scoop lang.
Wait lang, tinitikman ko pa yung pistachio.
Natin. Oo, ano, o large. Ay, kung mag-aano kayo, kung magtitigi sa isang flavor kayo, small, small lang.
Small tas isang flavor lang yan.
Oo, ganun.
Oo, isang flavor mo.
Ganun ba yun?
Oo, ganun yun. Yung medium po ba, ilang flavor pag medium? Oo, yun.
Ah, pwede pala to.
Yung medium ang large ang two flavors, yung small, isa-isa lang.
Ah, sige.
Thank you, Tat.
Ano? Pwede bang dalawang scoop?
Eh di medium yun.
Medium din.
Ang gusto.
Hindi ba pwede medium?
<laughs> Sige, sige mo, over budget.
Medium na tayo, May isa isang medium tayo.
Sige, isa-isa.
Oo nga, tig isa-isang medium tayo.
Sige, isa isang medium tayo.
Bakit ba?
Wala naman sila mami tayo.
Isang dollar pa mo.
Gusto ko pang tumikim na. Pwede bang patikim ulit ng Maltesers?
Tsaka mango cream pie.
Nagkikisa tayo medium ah.
O, tig isa-isa tayo medium.
Ayan, tig-isa-isa tayo medium. Yay! Tig-isa-isang medium.
Thank you, sponsor.
Ba't ayaw niyo tumikim?
Hindi na ikaw. Yung pistachio, anong lasa ng pistachio?
Um, hindi masyadong
Ay, may coffee pala dyan, no? Coffee mudslide. Dapat tinikman mo yung kanina.
Oo. Oo nga eh.
Kaya lang wala. <laughs>
Pwede bang patikim mo?
Saka, kala ko. Galing mo, ha? Sanay na sanay ka sa Australia, ah. Puro tikim.
Bakit?
Puro tikim doon.
Oo,
At pagkatapos nga ng tikiman portion, umalis na din kami kasi nabusog na kami kakatikim. <laughs> Charot. Siyempre bumili kami, tigda dalawang scoop. Yung medium na dahil nakakahiya, ang dami na naming natikman. Baka naman sabihin eh, panay tikim naman. Hindi, syempre pwede yun. Karapatan niyo yun, charot. Basta huwag kayo mahihiya, tikim lang ng tikim hanggang sa malaman nyo kung ano yung flavor na gusto nyo. Para syempre, lalo na kung isa lang yung bibili nyo, mabuti nang alam nyo yung the best na flavor para iyon yung makuha nyo. At sayang naman, 'di ba? Yung bibili ka nga, tapos hindi naman pala yung bet mong flavor ang nakuha mo. Kaya okay na din yung, yung matikman mo lahat. Nagbebenta din pala sila ng cakes pero hindi namin natikman. Doon lang kami sa afford namin, which is yung ice cream. Nanghihingi yung kapatid ko pero hesitant akong bigyan. Kaya lang naawa ako, baka sabihin nagdadamot ako. Though talagang nagdadamot ako. <laughs> Pero sige na nga. Kaya lang naiinis ako kasi ang laki ng kinukuha ba? <laughs> Nagkakaalaman po ng ugali dahil sa pagkain. <laughs> Nagkakasubukan. Hindi talaga ako usual na madamot pagtulog. <laughs> Charot. Hindi mapagbigay talaga ako, <laughs> sabi ko. Sorry, pag dessert talaga nasusubukan yung ugali ko. <laughs> Tapos habang kinakain ko yung akin, natakam din ako sa kinakain niya. Kaya sabi ko, pahingi naman. <laughs> Nung una ayaw niya akong bigyan. Pero ayun, nadala naman sa pakiusapan kung hindi, talagang aagawin ko yan. <laughs> Joke lang. At eto nga, tuwang-tuwa talaga ako sa lasa kasi masarap. Creamy siya. Next time na talaga ko naman yung ibang flavor.